Hello, mga kapatid, kamusta kayong lahat? Sana nga maligayang pagdating sa aming video ngayon. Ako ay masaya at nasasabik na makasama ka sa okasyong ito. Ngayon ay magsasagawa tayo ng isang mabilis ngunit makapangyarihang panalangin. Ang ating tema ay "Matatanggap mo na ngayon ang iyong pagpapala. Naniniwala ka ba diyan?" Sa bawat yugto ng ating buhay, maraming pagsubok at hamon. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may mga biyayang naghihintay sa atin. Gusto kong itanong, naniniwala ka ba na may nakalaan na pagpapala para sa iyo? Kadalasan, sa mga oras ng pagsubok ay nawawalan tayo ng pag-asa. Ngunit narito tayo ngayon upang pagnilayan ang mga pagpapalang ibinigay sa atin ng Panginoon. Hindi lamang materyal na mga pagpapala, kundi pati na rin ang kalusugan, pagmamahal, at kapayapaan sa ating puso at isipan. Araw-araw, may mga pagkakataong nagbubukas ng pinto sa ating mga pagpapala. Ngunit kailangan natin ng pananampalataya at pagtitiwala sa ating sarili at sa Diyos upang matanggap sila. Kaya't inaanyayahan ko kayong buksan ang inyong puso't isipan sa mensaheng ito. Sinisigurado kong hindi ito mawawalan ng kabuluhan. Pakinggan ito hanggang sa huli kung nais mong matanggap ang mga pagpapalang ito sa iyong buhay. Nais kong hilingin sa iyo na bigyang pansin ang video na ito kung maaari mong ihinto ang iyong ginagawa dahil kami ay magsasabi ng isang napakalakas na panalangin at ang Diyos ay magbubuhos ng mga pagpapala sa iyong buhay. Magpasalamat ka sa akin mamaya. Habang pinapanood mo ang video, magkomento sa ibaba at ibahagi ang iyong mga karanasan at pagpapala. Sa ganitong paraan, matututo tayo sa isa't isa, manalangin at magtulungan sa ating mga mithiin. Ang dinaring komunidad ay narito upang suportahan ang bawat isa. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Hinihiling ko rin na mag-iwan ka ng like sa video na ito para malaman ng YouTube na mahalaga ang video na ito at maabot nito ang ibang tao. Sinasabi ng Biblia na kapag binasbasan mo ang isang tao, ang pagpapalang iyon ay babalik sa iyo, kaya iwanan mo ang iyong tulad dito. Sa video na ito, tatalakayin natin kung paano maghanda para tumanggap ng mga pagpapala at kung paano natin mapapalakas ang ating pananampalataya. Magtulungan tayo at isaisip ang mga salitang ito.
"Huwag kang matakot, sapagkat ako ay sumasa iyo." Ang mga salitang ito mula sa Panginoon ay nagbibigay sa atin ng lakas at patnubay sa ating landas. Magsimula tayo, mga kapatid. Nawa'y magsilbing inspirasyon ang mensaheng ito sa lahat. Ang pananampalataya ay isang mahalagang bahagi ng ating buhay bilang Kristiyano at binigyang diin ito ng Hebrews 11:1 na nagsasabing, "Ang pananampalataya ay ang tiyak na pag-asa sa mga bagay na inaasahan at ang mga bagay na hindi nakikita." Sa madaling salita, ang pananampalataya ay hindi lamang paniniwala, kundi isang tiyak na pag-asa na nagtutulak sa atin upang magpatuloy, kahit na hindi natin nakikita ang mga inaasahan natin. Ang tema natin ngayon, ngayon ay matatanggap mo ang iyong pagpapala. Naniniwala ka ba dun? Ay nakatuon sa ating kakayahang maniwala at magtiwala sa mga pangako ng Diyos. Sa bawat pagsubok na ating kinakaharap, ang pananampalataya ang nagiging gabay natin. Ang pananampalataya ay nagsisilbing liwanag sa madilim na landas, nagbibigay ng lakas sa ating puso at isipan. Ang pagkakaroon ng pananampalataya ay hindi nangangahulugang tinatanggihan natin ang mga realidad ng ating buhay. Sa halip, ito ay nagiging susi para makita ang mga plano ng Diyos, kahit na hindi ito tumutugma sa ating sariling mga inaasahan. Hindi palaging dumadating ang mga pagpapala sa oras o paraan na nais natin. Pero sa pamamagitan ng pananampalataya, natututo tayong magtiwala sa kanyang timing. Ang pananampalataya ay nagpapaalala rin sa atin na hindi tayo nag-iisa sa ating paglalakbay. Ang Diyos ay laging kasama natin at sa Kanya, ang mga bagay na tila imposible ay nagiging posible. Kapag nawawalan tayo ng pag-asa, ang mga pangako ng Diyos sa Biblia ay nagbibigay ng lakas at inspirasyon upang magpatuloy tayo. Sa ating mga panalangin, gaya ng sinabi sa Marcos 11:24, mahalaga na maniwala tayo na natanggap na natin ang ating mga kahilingan. Ang panalangin ay hindi lang pagsasalita sa Diyos, ito ay pagpapahayag ng ating pananampalataya. Sa bawat dasal, ipinapakita natin ang ating tiwala sa Kanya at ang ating pananampalataya na tutugunin niya ang ating mga pangangailangan.
Sa Salmo 137, ipinapakita na ang mga matuwid ay makakatanggap ng pagpapala mula sa Diyos. Ipinapakita nito na ang ating mga aksyon at desisyon ay may epekto sa ating relasyon sa Diyos. Kapag tayo ay nagtitiwala at tapat sa Kanya, ang Kanyang mga pangako ay magaganap sa ating buhay. Ang mga pagpapalang ito ay hindi lamang material, kundi mga biyaya ng kapayapaan, kasiyahan at kagalakan na nagmumula sa Kanya. Mahalaga ring tandaan na ang mga pagpapala ng Diyos ay hindi palaging pisikal. Maaaring dumating ito sa mga pagkakataon, tao o karanasan na nagbibigay sa atin ng inspirasyon at lakas. Ang mga ito ay patunay ng kanyang mga biyaya na nagpapaalala sa atin na magtiwala at manampalataya kahit sa mga pagsubok. Sa kabuuan, ang pagtanggap ng mga pagpapala ay nakasalalay sa ating pananampalataya, panalangin at pagtitiwala sa Diyos. Ang mga prinsipyong ito ay nagsisilbing gabay sa ating paglalakbay bilang Kristiyano. Sa pamamagitan ng pananampalataya, natututo tayong magtiwala sa mga bagay na hindi natin nakikita. Sa panalangin, ipinapahayag natin ang ating mga hangarin at naniniwala tayong tutugunan tayo ng Diyos. Sa pagtitiwala sa Kanya, nagiging matatag na tayo sa kabila ng mga hamon ng buhay. Ngayon, tanungin natin ang ating mga sarili, naniniwala ka ba na matatanggap mo ang iyong pagpapala? Sa ating pananampalataya, tayo ay hinihimok na maniwala at magtiwala sapagkat ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako. Sa ating pagninilay sa tema ng "Ngayon ay matatanggap mo ang iyong pagpapala", naniniwala ka ba doon? Huda mahalaga na suriin ang mga talatang nagpapalalim ng ating pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Ang mga pangako ng Diyos ay hindi lamang mga salita, kundi mga gabay na dapat nating yakapin. Ang pagtanggap ng mga pagpapala ay nangangailangan ng pananampalataya, panalangin at pagtitiwala sa kanyang mga plano. Sa Hebreos 11:1, binigyang diin ang kahalagahan ng pananampalataya. Ang pananampalataya ay ang tiyak na pag-asa sa mga bagay na inaasahan at ang mga bagay na hindi nakikita. Ang pananampalataya ay ang tulay upang matanggap ang mga pagpapalang ipinangako ng Diyos. Kahit sa mga oras ng pagsubok, ang pananampalataya ay nagbibigay ng lakas at pag-asa na nagiging dahilan upang magpatuloy tayo sa ating paglalakbay.
Kung may tiwala tayo sa Diyos, nagiging posible ang mga bagay na tila imposibleng mangyari. Sa Marcos 11:24, tinuturo ang kapangyarihan ng panalangin. Anuman ang inyong hilingin sa panalangin, maniwala kayo na natanggap na ninyo ito at ito'y mangyayari sa inyo. Ang panalangin ay isang pagkakataon upang ipahayag ang ating mga hangarin at magpakita ng tiwala sa Diyos. Kapag ang ating mga panalangin ay sinamahan ng pananampalataya, nagiging bukas ang ating puso sa mga biyayang ibinibigay ng Diyos. Sa Salmo 37, itinuturo ang pagtitiwala sa Diyos. Magtiwala ka sa Panginoon at gawin ang mabuti. Tumahan ka sa lupa at mag-alaga ng katapatan. Ang pagtitiwala sa Diyos ay nagiging daan upang matanggap natin ang mga biyaya mula sa Kanya. Kapag tayo ay tapat at nagtitiwala, binubuksan niya ang pintuan ng Kanyang mga pagpapala. Sa kabuuan ng ating pagninilay, makikita natin na ang pagtanggap ng mga pagpapala ay isang proseso ng pananampalataya, panalangin at pagtitiwala. Ang mga talatang ito ay nagtuturo sa atin na dapat nating balikan ang Diyos sa bawat hakbang ng ating buhay. Sa pamamagitan ng matibay na pananampalataya, panalangin at pagtitiwala, makikita natin ang mga biyaya na ipinagkakaloob niya sa ating buhay. Kaya't ang tanong na, "Ngayon ay matatanggap mo ang iyong pagpapala. Naniniwala ka ba dun?" ay isang paalala upang suriin ang ating pananampalataya at tiwala sa Diyos. Ang ating sagot ay dapat na may kumpiyansa sapagkat ang Diyos ay tapat at kanyang pinangangalagaan ang kanyang mga pangako. Ang tema ng "Ngayon ay matatanggap mo ang iyong pagpapala. Naniniwala ka ba dun?" ay isang paanyaya upang suriin ang ating pananampalataya at relasyon sa Diyos. Sa Salmo 37, binibigyan tayo ng gabay na ang mga matuwid ay makakatanggap ng pagpapala mula sa Diyos. Ang pagtitiwala sa Kanya ay isang proseso ng pagbuo ng ugnayan at ito'y nagtuturo sa atin na sa kabila ng mga pagsubok, Siya ay nariyan upang tayo'y gabayan at pagpalain. Minsan, tila ang ating mga panalangin ay hindi nasasagot. Ngunit tinuturo sa atin ng Salmo 37 na ang kanyang mga pangako ay matatag. Ang pagtitiwala sa Diyos, kahit sa mga mahihirap na panahon, ay nagdudulot ng pagpapala.
Kaya't ang tanong na, naniniwala ka ba na matatanggap mo ang iyong pagpapala, ay nangangailangan ng mas malalim na pagsusuri sa ating pananampalataya. Ang pananampalataya ay hindi lamang isang paniniwala, kundi isang aktibong desisyon na magtiwala sa Diyos sa kabila ng lahat ng pagsubok. Sa Hebreos 11:1, binigyang diin ang pananampalataya bilang tiyak na pag-asa sa mga bagay na hindi pa nakikita. Ang pananampalataya sa mga pangako ng Diyos ay nagiging susi upang makaranas tayo ng kapayapaan at kagalakan sa kabila ng mga pagsubok. Sa Marcos 15:24, ipinapakita ang kapangyarihan ng panalangin. Anuman ang inyong hilingin sa panalangin, maniwala kayo na natanggap na ninyo ito at ito'y mangyayari. Sa pamamagitan ng panalangin na may pananampalataya, binubuksan natin ang ating puso para sa mga biyayang ipinagkakaloob ng Diyos. Ang pagtitiwala sa Diyos ay isang patuloy na proseso. Sa Salmo 36, inaalala natin na ang mga pagpapala ay para sa mga tapat sa Kanya. Ang mga pagpapalang ito ay hindi palaging materyal, kundi maaari ring maging kapayapaan, kagalakan at kalakasan sa gitna ng mga pagsubok. Ang Diyos ay tapat sa Kanyang mga pangako at sa Kanyang tamang panahon, binubuksan niya ang pinto ng mga pagpapala para sa atin. Mahalaga na suriin natin ang ating pananampalataya at tiwala sa Diyos sa bawat hakbang ng ating buhay. Ang mga pagsubok ay hindi hadlang upang mawalan tayo ng pag-asa. Ito ay pagkakataon upang mas mapalalim ang ating relasyon sa Diyos. Ang ating pananampalataya ay hindi lamang para sa ating sariling pagpapala, kundi upang maging ilaw at inspirasyon sa iba. Sa susunod, tayo ay magkakaroon ng panalangin upang humiling ng lakas at patuloy na pag-uudyok sa ating pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. O Diyos, sa mga oras ng aming pagninilay, kami ay lumalapit sa iyo ng may pagpapakumbaba at pananampalataya. Sa bawat hakbang ng aming buhay, kami ay patuloy na umaasa sa iyong mga pangako at sa iyong walang hanggang pagmamahal. Ang mga salita ng aming panalangin ay nagmumula sa mga puso na naglalakbay, naghahanap ng gabay at naniniwala na sa bawat pagdaan ng panahon, kami ay makakaranas ng iyong mga biyaya.
Sa bawat pagsubok, kami ay humihiling ng lakas at tiyaga upang magpatuloy. Turuan mo kaming makatagpo ng pag-asa sa bawat araw at makilala na ang iyong mga pagpapala ay hindi palaging nakikita sa unang tingin. Minsan ito ay darating sa pamamagitan ng mga simpleng bagay o sa mga oras na kami ay nagtataglay ng hindi nakikitang lakas. Nawa'y matutunan naming yakapin ang lahat ng aspeto ng iyong pagmamahal, maging ang mga hamon at pagsubok, sapagkat sa mga ito kami ay tinuturuan ng katatagan at pananampalataya. Lord, kami rin ay humihiling ng pagkakaisa at pagmamahal sa bawat pamilya na narito. Nawa'y ang mga saloobin at puso ng bawat isa ay magtaglay ng pagkakasunduan at malasakit sa isa't isa. Gabayan mo kami upang magpatuloy sa paggawa ng mabuti at tapat na landas sa aming mga pamilya at sa komunidad na aming kinabibilangan. Nais naming magtiwala sa iyo sa bawat hakbang, lalo na sa mga sandali ng lungkot, pagdududa at pangangailangan. Tulungan mo kaming hindi mawalan ng pag-asa, kundi maging matatag sa aming pananampalataya at makita ang iyong mga pagpapala sa bawat pagsubok. Ipinagpapasalamat namin ang iyong katapatan at ang mga pagkakataon na patuloy mong ipinapakita sa amin ang iyong kabutihan. Sa mga oras ng kalungkutan, nawa'y maranasan namin ang iyong yakap ng pag-ibig at ang pag-asa na dumadaloy mula sa iyong mga pangako. Palakasin mo kami sa bawat araw upang kami ay maging buhay na patotoo ng iyong pagmamahal at biyaya. At sa bawat hakbang, nawa'y maging halimbawa kami ng iyong liwanag na nagsisilbing gabay sa iba upang magtiwala din sa iyong mga plano at layunin sa kanilang buhay. Sa iyo ang lahat ng papuri at pasasalamat. Amen.